Uh, moment of truth. Try natin kung aandar.
The Bluetooth device is ready to pair.
Alright.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan. So, maandar na siya ang ating speaker. So, papakita ko sa inyo pa paano gawin siya. Ayan. So, magandang araw ulit sa inyo mga ka-D I Y. So, ngayong araw meron tayo ditong two point one na audio system. Okay. So, ayaw nang umandar. So, ngayon nagdadalawang isip ako kung itatapon ko na ba ito or, uh, or aayusin ko. So, ngayon may nakita ako sa Lazada na mga audio module. So, naisip ko na gawin ito at subukan natin gawin, no? Gamit yung sinasabi kong audio, uh, module. Okay, ayan. So, wala talaga siyang power, no? Yung ating, uh, two point one speaker na ito. Ayan. So, ngayon susubukan natin siyang paandarin. Kaya lang, imo-modify talaga natin siya dahil hindi na natin gagamitin yung, yung original na board ng ating audio speaker na ito, no? So, una, syempre, tatanggalin natin yung mga screws sa likod. Ayan. So, kailangan lang natin ng screwdriver. Ayan. Ayan, makikita ninyo. Ayan. So, by the way, ayan pala yung aking binili sa Lazada. Isang, uh, audio module, yung mismong pinaka-controller, parang kumbaga sa ano, yun yung pinaka-amplifier, no? So, kumpleto na ito. May remote na siya. Meron siyang input para sa two hundred twenty volts, yan. Tapos, meron, pwede rin siya sa twelve to twenty-four vo-, volts. Meron na rin siyang kasamang mga wire, speaker wire. So, wala ka nang poproblemahin, no? Ayan, meron din tayo para sa D C connection para dun sa twelve volts, just in case. Ayan, ayan yung itsura niya. Ayan. So, ang kagandahan nito, meron na siyang, uh, mic, o mic one and mic, uh, two. So, pwede ka na mag-videoke kapag nailagay mo yan, no? Since, uh, maganda rin naman ang sound quality ng, ng, uh, two point one speaker na ito, no? Ayan. Ayan siya. So, sinasaksak lang dyan. So, may dalawa tayong saksakan ng speaker dyan. Isang woofer at para sa isang, at uh, para sa tweeter naman yung isa. Ayan. So, baliktarin natin para makita ninyo. Ayan. So, meron tayo dito, ayan, woofer para dun sa main bass natin. At saka yung ating sa, para sa tweeter. Ayan.
So, ayan na yung mga adapter na uh, kailangan. So, i-connect mo na lang dun sa uh, speaker na existing niya, no? So, ganun lang siya kadali. So, ngayon, ang tanong na lang dyan, papaano natin mailalagay yan? So, definitely is kailangan nating butasan yung likod na yan dahil hindi na natin kakailanganin yan. So, imagine ninyo, for worth one, three hundred pesos, kung ipaparepair mo ito, di ba? Sa labor pa lang, ubos na. O kung may parts pang kailangan, di ba? Di ka na, ano, siguro papaayos mo yan, mga five hundred pa yung labor, no? So, bili ka na lang ng buong bago, ikaw na lang yung maglagay, and then connect mo na lang yung speaker. So, tanggalin lang natin yung uh, pitong screws dyan. Sa kahit anong mga speaker, uh, pwede yan. Pati yung mga ordinaryong speaker na wala naman talagang ganyan is pwede. Halimbawa, nasira na yung amplifier ninyo, pwede nyong gamitin yung board na yan, no? Ayan yung itsura ng board. So, titignan natin dahil hindi naman tayo expert sa sound system, no? So, wala naman akong plano na ipaayos pa ito, no? So, pinanghihinayangan ko lang kung itatapon ko na. So, buti na lang hindi ko tinapon, no? Ayan. So, tatanggalin lang natin yung mga connection dyan dahil hindi na natin gagamitin yan. Ayan, yung connection sa speaker. Kamukhang kamukha lang din nung adapter nung binili natin. Kaya nga, hindi ka na mag-i-splice. As in, isusuksok mo na lang siya doon sa module na binili natin sa Lazada. Ayan. So, ayan yung itsura ng loob niya. Ganyan lang siya kadali. Ayan. So, kung magdi-D I Y ka ng speaker, ayan, pwedeng pwede mong gamitin yan, no? Sa mga motor, sa tricycle, pwede yan. Sa sasakyan, pwede ka rin yan. Pwede rin yan dahil may twelve volts. Uh, compatible din siya, no? So, yan. So, tinanggal na natin yung board. So, syempre, dahil nabaklas na rin namin, tinignan ko na rin kung ano kaya yung possible na nasira. No? Ayan. So, tinanggal ko na. Tatanggalin na natin yung mismong board. So, dyan, wala na ako masyadong pakialam kung masisira or hindi dahil sira na talaga yan eh. O, ayan. Kasi tignan ko pa sana kung baka may mapapakinabangan pa tayo, no? Ayan. So, pinagpuputol ko na lang dahil yan nga. So, ngayon, susukatin na lang natin siya. Papaano natin siya i-, mailalagay. So, kailangan nating butasan yung ating likod ng ating, uh, uh, speaker, speaker box. Ayan. So, kailangan natin munang sukatan para saktong-sakto. As much as possible sana is yung hindi talaga siya, walang mga awang-awang na butas. No, kaya I make sure na sakto lang ang mga butas. And then yung mga makikita nyo mga butas-butas na yon mula doon sa mga pinaglagyan ng mga paglagyan ng mga jack, tatakpan natin yung mga yan. So dahil may butas na dyan, sinakto ko na. Make sure rin na kapag pinasok nyo yan na hindi tatama dun sa speaker kung ano man yung gagamitin ninyo. Ayan. So dyan, pwede ka nang mag-videoke kapag nagawa nyo po yan, no? So pwede nyo gayahin ang ginawa kong technique dyan kung paano ko siya binutas gamit ang skwala. Ayan. Tamang sukat-sukat lang. Ayan. Nasa diskarte lang natin, no, kung paano natin mabubutas yan. As much as possible, huwag nyo sasagarin yung pinaka-oval part niya dahil wala nang pagkakapitan yung ating mga screws. Kaya yung, yung mismong board lang dapat yung papasok sa loob. And then nasa la-, labas pa rin yung ating, uh, pinaka-outer case, no? Ayan siya. So, kailangan lang natin ng mga markings, yung mga sukat-sukat po nila sa bawat kanto. Ayan. Mamarkingan natin yung mga tatanggalin natin hanggang saan ang ating bubutasan. Ayan. Parang nakagawa lang tayo ng isang maliit na bahay ang itsura niya. Ayan. And then, mamarkingan natin ng X. Ibig sabihin, tatanggalin natin yon. Alright. So, una, dahil hindi na makakasya ang lagari dyan, kailangan muna natin gamitin ng barena. Ayan. So, binutasan ko muna. So, pwede kang gumamit ng mga manipis na lagari o kaya naman is lagaring bakal. Ayan. So, pwede mong imano-mano yan. Mas makinis kung yung lagaring bakal. Ayan. Ayan na yung itsura niya. Ayan. After mong malagari, yan, ipaikot, is linisin lang natin gamit ang sanding paper or liha. Ayan. So, kita nyo, saktong-saktong-sakto yan. Ayan. Swak na swak yung pa ating pagkaka-shoot, no? Ayan. And then, tatakpan na lang natin yung mga butas na yan para mas maganda yung sound quality, no? Siyempre, ilalak muna natin siya para makita natin na fit na fit talaga siya. Ayan. So, ganyan lang kadali ang pagbuhay ng bagong ating sound setup. Meron actually, uh, by the way, no, meron na yan Bluetooth, no, meron na siyang aux input, meron pa siyang mic, 'di ba? Meron pa siyang radio. So, saan ka pa? So, pwede ka na mag-videoke gamit ang cellphone mo. Search ka sa YouTube ng mga karaoke songs. And then, maglagay ka ng mic dyan. May instant videoke ka na dyan. Hindi ka mukha dun sa original na module niyan. Wala yan. Ayan. So, natakpan na natin. So, ginamit ko lang yung mga tinanggal natin. So, kung makikita ninyo, kulay black din, di ba?
So, yan yung pinagtabasan natin kanina. So, gumamit lang ako dyan ng glue stick sa pagdidikit ng mga yan. And then after nyan, yan, inisip ko mabuti ano, papaano ko ba gagawin yung mga maliliit <laughs> na mga speaker. So, buti na lang meron pa akong sobra para dun sa sobra na adapter para dun sa solar, sa solar na ginawa ko. Ayan, so pwede nyo panoorin din yon dun sa aking uh, electric fan D C motor. Yan yung ginamit kong plug niya. So naisip ko pwedeng gawin yan para plug and play na lang din yung mga maliliit na speaker na idudugtog dyan. Ayan. Ayan. So yun yung ginamit ko, no. So pang electric talaga yan, D C uh, power, pero pwede rin naman siya. Pwede rin naman siya dyan, no. Ayan siya. So kap-, merong markings yan, positive or negative. So, so kapag red, syempre dun siya sa positive, and then yung black is dun sa negative sign. And then make sure lang natin na hindi matatanggal yan. So pinaka-doble-doble nating, uh, uh, glue stick yan, yung ating adapter, para hindi papasok sa loob, no. So yung ginamit ko dyan na permanent is yung male adapter. Tapos yung idudugtong ko naman dun sa wire, pagsasamahin ko na lang yung, uh, dalawang maliit na speaker. So ipagko-combine na lang natin sila para makatipid tayo sa adapter dahil, uh, ganun din naman, no. So as much as possible is gusto ko is na di-detach pa rin yung mga maliliit na speaker kapag dadalhin, di ba? Yan. And then lalagay natin siya dun sa tweeter dahil yung mga speaker is para sa tweeter. And then yung sa main is dun sa woofer, dun natin ilalagay yung sa bass natin. Ayan. So kapag nailagay na natin yan, so parang naka-permanent na yan, no? Pero kung wala kang adapter, kamukha nung nakita ninyo, magtira ka na lang ng, or maglagay ka na lang, drill ka na lang ng butas, and then maglabas ka ng dalawang wire na idudugtong mo doon sa mga maliliit na speaker. So, ganyan lang. Ganyan lang yung diskarteng ginawa ko, no? So, dahil mahilig tayo mag-D I Y kasi kaya marami tayong mga, uh, gamit, no? So, nag-invest talaga ako sa mga tools, sa mga sa tingin kong mga gamit na magagamit ko balang araw. Katulad niyan, di ba? Hindi inaasahan dahil may sobra ako para sa, sa yung mga ino-order ko kapag may naiisip akong i-D I Y. Ayan. So, ngayon, nagamit siya, di ba? Alright. Hindi lang sa D C power, pwede rin pala siya sa speaker. Ayan na. So, yan. Tinanggal lang natin yung mga necessary. So, hindi ko na pala tinanggal yung mga wirings ng connection dun sa labas para hindi pangit tingnan yung labas. Hindi ko na rin pinutol yung mga wires dyan. So, ayan, ilalagay na natin yung woofer, yung mismong pinaka subwoofer niya sa loob.
Ayan. Wala na akong ginalaw dyan. As in, plug and play lang yun doon sa may woofer. So, yung baling in-splice na lang natin is yung mga tweeter, yung dalawang maliit na speaker sa labas. Ayan, di ba? So, ayan yung itsura niya. Kung wala kang adapter, pwede mo namang irekta, ilabas mo dyan sa butas na yun yung, yung wire ng mga woofer, red and black. Then, dumidik, nagdidikit na lang. Or kung gusto mong permanent, wala rin problema. Idiretso mo na. Pero ako, mas prefer ko kasi sinasaksak na lang din yung ating mga uh, tweeter. No? So, ayan. Let's see. Ayan. So, puputulin natin yung mga jack dahil jack type yung, yung uh, ating mga maliliit na tweeter, no? So, hinabaan ko na para baka sa susunod na mga araw is magagamit natin yung mga pinagputulan na yun. Kaya hinabaan ko na. Ayan. So, ngayon ilalagay na natin yung dalawang wire. So, ang gagawin natin diskarte dahil isang adapter lang, pagko-combine natin. So, yung may markings na kulay white, tinignan ko na yung loob, is yung positive yon. And then, yung kulay black is negative. So, dalawang wire lang yan. Isang black na may white na stripe is positive, and then yung black is yung negative. So, may, may markings naman yung ating uh, adapter, female adapter. So, napakadali lang niyang ilagay, no? Ayan. So, kapag nailagay na natin, ayan. So, pwede na natin siyang uh, paandarin. So, pwede detachable din siya, no? So, ayan. Magkasama nga lang yung dalawang tweeter, no? So, kailangan na lang natin siyang uh, i-tape na maayos para hindi maghiwalay. Ayan. So, test na natin.
The Bluetooth device is ready to pair.
Right.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan. You know. You know. Ayan. So, okay na siya. Umaandar na siya. Ayan. So, pwede na kayong mag-video kay kapag ganyan, no? Ayan. Diba? Alright. Ayan. So, after nating matest, narinig na natin na tumunog na, isihigpitin na lang natin siya. Ayan na. So, yung mga screws na hindi ko pa nailagay dahil for testing pa lang yung kanina, ilalagay na natin. So, permanent. Fix na ito. So, ipifix na natin siya ng maayos. Lahat ng screws, lahat ng kulang ng mga screws is hihigpitan na natin for maga para magamit na natin siya, syempre. Alright. And so, sa mga nagbabalak na gawin ito, so napakadali lang, sa halagang three hundred pesos lang. Ayan, meron ka na bagong sound uh, system, di ba? Mabubuhay na natin yan. So, napakalaking tipid. Karagdagang kaalam, kaalaman na na naman sa atin ito. So, ayan, magkaroon kayo ng idea sa mga iba't ibang mga bagay, di ba? Alright. So, sana ay may natutunan kayo. Salamat!